Wala man lang harang. Parang nakakatakot ng... <clears throat> So ayan, lilibot na naman kami. Uh, pa third day na namin. At uh, ito yung hotel na uh, hotel na tinuluyan namin. Maganda yung view dito sa aming uh, hotel ngayon. Kaya yung view, oh. Na nakapaligid kami sa bundok. Hmm. Ayan yung hotel namin. Ayan, uh, medyo nakapaligid sa bundok. Sige mga kasenyor, at kami lalakad na uli. Masamahan na lang ninyo kami sa aming uh, escapade.
Ay, boy, bumili ka na ng isang gusto mong jeep na maliit.
Proceed about eight tenths of a mile to Grand Avenue.
So andito pa rin kami sa kwan, uh, Moab City. Uh, dumaan lang sila misis tsaka yung anak ko sa kwan, sa dito sa City Market. Ka bumili ng kape sa Starbucks tsaka yung kaunting babaunin namin sa paglilibot. Ayan, ayan ang paligid nitong ano yung nabili nyo.
Pinya. Mm.
Oh, nako. Sana tamis niyan. So ayan, nakalabas na sila sa kwan, nakapamili na.
Mukhang matamis eh.
So, Starbucks.
Ano na, Starbucks.
Okay, we're going.
Okay. Off to the next adventure. Okay, Dora. Let's go, Dora.
Dora the Explorer.
World Explorer.
No, Doro.
Oh. <laughs> Si Mama Dora.
Doro is for man.
So we're going now, Will.
Home.
What is that?
Hot chocolate. You don't like it?
So ayan, next adventure.
Maybe.
Yeah, it's my brother.
Yeah.
No, Ate Brandon, Jackass.
Maglilibot-libot muna tayo rito sa loob ng
It's Ate Brandon who buys it.
I'll be probably.
uh, Moab City.
Yeah.
Hmm. Ayan ang kanilang uso sa kwan.
Proceed on South Main Street.
Oh. Ayan.
Wow.
Ang ganda nun, no?
Ayan ang usong
South Main Street.
<laughs>
sasakyan dito.
Oo nga.
Ayan oh. Karaing parang A T V na na kwan.
Hindi ka na nga naman naka-expose na masyado sa araw at ulan. Just in case.
Ayan, nandito kami sa downtown mismo ng kwan,
Pero mas ano nila ang araw, ano. Kaya,
Ay, puti gusto yung araw.
ng Moab City.
hindi li. Pero nakaka-helmet din yung nagaganon pala.
Oo, oh, obligado.
Okay, that's okay.
Hmm, parang motor din yan. Ayan oh, kagaganda.
Parang, parang motor din ng ano.
Dapat
Maganda ng ano.
yan ang usong sasakyan dito kasi nga maraming kwan dito, mapag uh,
Yun ang magandang falls.
Off-road.
uh, mga off-road na mga kwan.
So down.
That one.
Ayun, may nahuli yung police, state trooper. Hmm. Asa kaya tao?
Andun.
Hindi pa lumalabas.
Go down.
Hindi, hindi naman papalabasin yan. Ayun yung dance na charger.
The police see it.
Oh, shit.
Hmm.
Ah.
There's the police.
Ayan, nagalit na si,
The go down.
Hmm.
nagalit na si Bossing.
Oh, that's okay. Ayun, oh, garay.
Bossing na bossing nga dating lakdan dyan eh.
What are you doing? You, you, you block the policeman.
Ang daing, ang daing ko, ano, ayan, oh.
Oh, plug the policeman.
Don't do that.
Oh my goodness.
Ang dami nagpapaarkila nung A T V
Policeman's gonna get you.
Tsaka mga, tsaka mga e-bike.
na yun.
Ang dami lang e-bike dito.
Hmm.
There's a big trouble, man.
Maliit na city lang ito pero kung mahilig ka sa uh, nature,
Alin? Ito?
Sa outdoor.
magandang pum- sa outdoor, ayan, maganda talaga rito.
Pero kung Starbucks saka ano lang, si Wilk lang ang kasama. <laughs> Starbucks saka hotel. <laughs>
Buti makuan ngayon, ma, ma, uh, marami-raming ulap, hindi ka mukha kahapon.
If you go, I have Starbucks.
Nako, wala, konti lang ulap na yan. Mainit mamaya.
Ayan.
Umaga lang, kaya ganyan.
Yeah.
What's that red thing here?
Mm, sa Zion, pagka winter alam pa, pwede mong i-drive.
Yan, oh. Palabas kami ng Moab City.
Oh.
Uh, meron kaming pupuntahan.
Ay, may train sa taas, oh. Malapit sa tunnel.
Wow, there's the Torson's train. Ang haba, oh. That's long.
This is that's Thorson's
Ba, niluluwang ang peto, ang daming equipment, oh.
Alin? Oo.
like Thorson's work?
Baka baka dyan, baka maglalagay na ano dyan.
Kung
Kami establishment na dyan doon.
Ayan na, tinan mo, dini, inaano nila yung binubugahan niya, no? Siguro malikabok, binubugahan yung back. Binubugahan.
Tama ba?
Ha?
ano, train nyo nga sa taas na yun.
Tapos sa
Ayun, oh, yung Torson's train there.
Yeah, that's his work.
Yeah. <clears throat> Na-extra na si Bruno Mars.
Yan, uh, ayan kami
Ayan, maganda sa harap, ha?
Not not all mouse.
sa gitna ng one. Damada kami sa pagitan
Britney Spears.
ng bundok.
Brit Britney Spears?
He, he did he sing.
Okay.
I said, oops, I did it again.
Oops, I did it again.
Ayun.
I did it again.
Oops, I did it again. You play your heart.
No, you played your heart.
Ito sa kabilang bintana ako kukuha. Ayan, kuha mo.
I move away.
Ayan, kung makikita mo dyan, huwag mo iuuntog sa salamin. Tong!
Don't do that, brother.
Ito,
Ayan ang kasi ang kabila naman ng
ito maganda yun. Ito, harap na to.
Oh.
It's enough.
Ito yung, yung unang uh, uh, stop namin dito sa uh, huling pinuntahan namin. Ayun, yung mga truck na papunta rito. Ayan. Ayun, oh, at kung makikita nyo. Oh. Tapos ito yung sinasabi nilang uh, kwan, mababa, mataas. Ang uh, kwan, malayong lalakarin. Ayan yung kwan, ay ayoko na maglakad. Hmm. Ayun, doon, pupunta sa dulo na yon. Ayun. Close up natin ng konti. Ayan, oh. Hmm. Ayun. Ayan, oo. Isang angle nung uh, kwan, nung island yata ang tinatawag nila dyan. Hmm.
Right there.
Standing right where that guy is.
Where is he?
You see that guy on the edge?
Oh God, totally. Yeah, he's gonna fall. I, I don't think I get that close to the edge.
I can.
They really, I'm surprised they don't get.
No, no, the rocks are uh, kind of blocked.
Yeah, still close to the edge. Okay, go stand right here.
Ayun, doon kami pupunta. Doon kami pagkagaling namin dito, didiretso kami doon sa kwan na yun, ayun, oh. Sa karsada na yun. Oh. Balik kadugtong ito nung uh, yan yung dalawang uh, island na yan.
I know. And this is just one part of
Ayun, oh.
the big world.
Ito yung sasakyan namin. Mainit. Hello, Will. Oh, ito ako'y papasok at mainit.
One more.
Ayan oh, ang ganda. Ayan ang scenic ah, kwan dito sa pinuntahan namin.
Patay. <laughs> Binalik din.
Ayan.
Double lang.
Wala siguro. Oh, one more, one more.
Hindi, tingnan mo, makita mo.
Hmm.
Dalawa.
One more, one more.
One more time.
Just kidding.
Wow.
Ayan oh.
One more time.
Okay.
Ang ganda oh. Tingnan nyo mga kasenyor oh.
Okay, nakita niyo siguro figure niya kanina.
Two more.
Ayun, takbo, ayun ba?
Mabubol na rin ko. Ano yung cameraman?
Mabubala si Ray Charles.
Mabubol na yung cameraman.
Ayun na.
Oh, ayan si Will pa tsaka si Kwan.
No, come here, over here, bro.
Oh, ito pala ang kalsada sinasabi.
Oh.
Oo.
<laughs>
Oh, there's uh, Kuya Warren.
No, not hear me.
Oh.
The mothership not hear me.
Oh, the mothership won't hear you.
Oh, there.
Okay. Mothership, who are you?
Oo.
Pa, tingnan niyo yung, tingnan niyo itong ano, parang page ng libro.
Oh, you're gonna hear me.
Oo nga.
Ayun oh, may nagdadaan oh, ayun. Oh.
Pero para ba makakapag-uwi ng ganyan magtanim?
Hindi nga, hindi nga nakalaki.
Oh.
So that's that. That's that thing.
<laughs> No touching.
Ayun si Bronwyn.
Oh, what are you doing?
Pag-uuwi nga kita anak na isang puno at yan ang puno mo.
Not allowed to get it.
No, yeah.
That's the kind of tree.
Yeah.
It's small one.
Small one, yeah, it's nice. Small. <laughs>
Hello.
Ah, ito mo, tingnan tayo ulit yung po. Dati mo yung ano, tingnan mo nangyayari araw-araw.
Ayan, ayan mga dinadaanan namin yung mga batong makikinis oh.
See how it, see how it goes? Alam mo ba't nagkakaganyan yan? Sa hangin. Nap napapalipad ng hangin. Ayun o.
Oh.
Palipad ng hangin. Ayun o, kita mo yung ano, pati dito.
Ayan ang mga klase ng puno rito.
Pati ito, kita mo, palipit ng katawan.
Oh, ayan, tignan niyo ito. Oh. Ayan, oh.
Ala.
Ito naman yung klase ng dahon oh.
Ayun yung Pride Rock.
Kala mo maliliit na uh, kuwan.
Pride Rock kay Simba. Pride Rock, ano how to say?
Yung uh, ah,
Yeah.
ito oh. May bunga pa oh. Ayan, may bunga na yun. Hindi, hindi ito kuwan. Hindi ito yung uh, pine tree. Ibang klase ito.
Is that Angel Bird?
Ito yung malalaking uh, malalaki sila, mataas-taas ito. Pero iba naman ito. Ito ang parang pine tree oh.
Yeah,
Yan. Oh.
farther. Go past the, the book. Oh.
Ay, oh. Sala, ano, salamander
Oh yeah, it is. Like this. Gecko or salamander. Kaya naghuhukay. Nagpapalamig. Kainin na.
So bale, kaya na nga,
Kainitan na siya. Kaya nagbibilad na ganyan.
dito kami sa itaas ng bundok.
Eh, paano nga yung di ba napap napapalipit yung mga sanga?
Ah, oh.
Ayun na, bilisan natin. Look, ayun na, mas malaki na na yun.
Ayun, ayun, ayun.
Ayun tatay, may mga gecko at salamander rin.
Asan?
Ayun, yun na, nag, ay, nagbibilad.
Eto, ito.
Huwag ka lalapit ang mabilis.
Wag,
Ayan, oh.
This is so close. So
tira ko lang.
Ayan, oh.
O sige, pag-ituro at
Huwag mo lalapitan mabilis at alis yan. Nagba, nagbibilad, nagpapainit.
ayun o.
Ay, talaga.
Meron din dito yung mga maliliit na kuwan, yan.
There's one there. Just trying to get warm because it's cold.
Oh.
Ayan yung mas malaki.
Makikita niyo. Oh.
Yeah, right there.
Ano yan?
Rani na, may, may maliit nga na salamander dun.
Salamander ba yan? O kung ano yan? Kung
Oo, may nakita rin ako kahapon dito.
Ayun o.
Ayan, oh.
asan?
Ito, nagbibilad, ayun o.
Lalakad kami.
Ayun, magtatago na siya. Ayun! Ayun o. Nakita ko, naglalakad.
Yeah.
O, dahan-dahan ka. Huwag mo lalapitan agad.
get too close.
Nangangagat ba yun?
Hindi, huwag mo lalapitan. Hayaan mo lang siya para huminto.
Di naman nangangagat yan.
Nagbibilad lang, nagbibilad para ano, malab, uh, ano yun eh, cold-blooded yan eh. Kaya nagbibilad sila para uh, manibig.
Ayun, ayun.
Not any coat.
Yeah. Ayun na, see, nagbibilad siya. Meron ba dyan? <laughs> Nakita na si Brad.
So ito, iba naman yung uh, kwan dito. Iba naman yung nilalakaran. Oh, parang uh, kwan, batong malapad na kwan, nasa ibabaw kami. Oh, ayan. Ay sila. Oh, kaluwang din itong malapad na bato na ito.
Kaganda nitong puno na to, akala mo mali. <laughs>
Ayan, kasi ito kung uh, pinuntahan namin ito, mga kwanto, scenic view. Uh, magmada, magda-drive ka pero nga ang makikita mo, ayan, oh, magagandang uh, tanawin. Ayoko kung makikita nyo pero ayan, oh. Oh.
Kuhanan mo kami din, eh, oh. Dito may Vlog Street.
Oh, ayan. At uh, nagpapakuha ng litrato yung mag-ina, yung mag-ina ko andun.
Kuhanan mo daw kami.
Akin na yung camera at kukunan ko kayo. At kukunan ko sila ng camera.
Look at your Twins.
One more.
Twins. <laughs> That is
Ah, teka.
And I, I was a skeleton.
Ito na ang huling dulo, dulo ng ang aming kon.
I could gain.
Pagkayari nito kami papauwi na. Hmm. Ayan. Kaganda rito oh. Ito na pinakamataas. Ha? Wala man lang harang. Parang nakakatakot nang.
Huh? That one's not a cliff.
<clears throat>
Into the road.
Ayan. Oh. Kanya-kanyang kuha ng litrato.
Dann machen wir lieber da mit diesen vierhundert Meter da bei diesem einen Messer irgendwas.
Ganda.
Uh, you can see how there's a little strip in the middle because the tire track on each side of it.
So
Goes all the way around.
Oh, like maybe
I know, I remember seeing that truck at the first place we stopped at, but that far this way.
Yeah, that's
Ja, genau. Genau.
Ayan yung ibaba. Oh.
Wasser oder ist es?
Somewhere over here. It's only a mile though, but that's not bad.
Hmm. Yun ang malang maganda eh. Ayun oh. Tingnan ko kung mailalapit ko.
So my friends that fly found a bunch of thermals.
Ayan. Oh.
I went down this side of the canyon and then flew the thermals back up. Get back up to the rocks over there. Uh, when in the middle of the summer, it gets so hot here that there's a bunch of hot air rising.
Ayan. Times three yan.
For a really long time.
Times ten.
So we can just keep on the thermals and it keeps us up. We'll fly for like five hours.
In Zion, Lookout Point's only a thousand. But it's like the little river in the middle, there's the trees.
Wait, Landing?
Because Zion isn't
At the very top.
It's less. It's less than Observation Point. You, you can see it.
It's less than
Yeah.
Wow.
Or it's pretty close to even, I think.
Wait, but that's like not to this. That's like to the bottom of that.
Ito naman ang view, ang view ng Trucks Canyon. Canyon. Oh.
Ang, ang taas na nun, nakita mo mas mababa, mas malalim pa yun, no?
Ayun, no? Paano kaya gumawa nito? Alien?
Tubig. <laughs> Yung mothership ni Wolf.
Oh. Ayan, ang ang taas na nga nitong kwan ito eh. Tapos eh, nahukay pa doon sa gitna. Oh, ayun.
May tao pa rin.
Ayan pa. Oh.
Doon sa puno na yun, brother.
Ayan oh, napakalalim oh. Oh, ah. Pagka dyan ka nahulog. Oh.
It's not natural.
No, I don't know what that is.
Like, okay, well, fill up and go back because you can't go any further.
Yan, oh, kaganda ng kwan, ilog, yun. Oh, ewan ko kung anong ilog yung kalabo.
Meron yata ito sa kabila ko. Wala sa kabila.
Oh. Tayo naman yung dalawa, nagkukuhanan, oh.
Kasi
Oh. Ayun, maraming tao doon.
ang daming raven, no? Lalaki.
Oh, dito ako sa pinakamataas na. Oh, ayun, doon kami nakaparada sa may mga taong kuwan, sa may mga, ayun yung bus. Oh. Hindi ko kumakukuha ko ng kuwan yun. Oh.
Nasa Raven.
Ayan, oh, uh, ini in-enlarge ko na konti yan.
Ha?
Gusto mo pumunta doon? Hanggang doon na lang.
Wala.
So we can take picture with those rocks.
Na, na, na,
Ayun, yung sasakyan ng mga turista. Oh. Ayun, puro puro matatanda yung mga turistang kasabay namin. Para mga European sila. Ayan, oh. Ayan. Kita nyo yung matatanda sila, matatanda.
You know, it just right here.
Oh.
Fries, tater tots, onion ring, cheese fries,
So, yan mga kasenyor, at natapos na namin yung aming destinasyon. At kami pababa na, pauwi na at uh, mga gutom na gutom na.
barbecue pulled pork fries,
Mataas itong pinuntahan namin ito.
I'm on that.
Ito na pinakamataas.
six thousand something feet eh.
Oo.
<coughs> brownie churro,
Yan.
six thousand
Bali, vanilla
So,
eighty.
ice cream cone, ice.
kaya ito ngayon, puro kami pababa ngayon.
Kaya pala.
Ito, ice cream shop, steak and egg, <coughs> served
Oh.
Oo.
anytime. Chicken fried steak,
Steak.
top, top ano ba rin? Top sirloin and ribeye steak.
Yan. Naghahanap na ng makakain. You like, uh,
Ribeye steak twenty-two, bali twenty-three.
you like gulay, Will?
Top sirloin twenty-one.
Mas mura yan.
Ayan, sigit kami pupunta na sa uh, kwan uli, sa Moab City.
Omelette, burgers. Puro burger ah.
Meron pa yata tayo isang namis na ano eh. Isang liko pang ganun. Ata eh.